Ayan idol, magandang gabi. At si nanay nagluluto ng langis, gagawin langis. Niyog yun idol. Yan ay gata muna kanina tapos ngayon ay magiging langis na. Gagawin panimpla sa panggagamot.
Gamot.
Panggagamot sa mga sugat at saka mga makakati idol. Ganyan ang pamamaraan ng paglalangis ng niyog. Napakahirap din at sa matagal. Kailangan ay tiyagaan din talaga sa paglalangis. Pagkatapos nyan idol, mapalangis na yung niyog na yan. Pag purong langis na idol ay titimplahan na ng mga herbal, mga halamang gamot idol. Ang hinahalo dyan idol ay yung isang sangkap eh, ang alam ko ay makabuhay. Kung alam nyo idol, yung makabuhay ay napakagandang gamot yun na hinahalo sa langis panggagamot. Pamamaraan pagluto nyo na idol, lalangisin muna to, pagkatapos iluluto muna sa langis yung makabuhay.
Walang bagkat mo.
Ayan idol, medyo nagbabrown na yung gata ng niyog at lumalabas na yung langis.
Magiging latik.
Magiging latik na yan idol.
Ang bilis na ano, oh.
Malayo ka. Inay, oh, saan na yung ano?
Malayo, malayo ang butit, oh.
Timpla. Talaga, Nay?
Ilang ano yan ay, ilang gata ng niyog? Ilang niyog yan?
Pito.
Pitong niyog?
Ah.
Ilang buti naman ng mga ano niyan, pito, isang ano, isang ay pitong nyog.
Ano, ito?
Ilang buti yung binibenta, ha?
Isang bote, 100.
Ah. Ayun idol, tapos na. Medyo ano, umitim na, latik na siya. Papatigisin na lang siya at mamaya isasalin. Medyo mahirap-hirap din idol at saka delikado sa pagluluto ng langis. Baka ikaw ay matalsikan ay mapaso ka pa.
Termos.
Diyan ay doon na ah. Galing.
Oh.
Ano nga nanay, saan nyo yung sampol nyo na ano, na langis na ano, binibinta nyo?
Ito.
Magkano naman isang buti niyan?
Ito ang langis na binibenta ko. Yan oh. Maraming rekado yan. Pag nilagay mo sa galis, madaling gumaling.
Saan?
O masakit ang tiyan, lagnat, o dala nito.
Dala rin yan.
Sakit ang bayawang, hapasan mo lang, dala rin ito. Yan, 100 ang binta ko sa ganito.
Ilang taon na kayo nanay nagagamot ng nagagamot?
Eh, 30 years na ako nang gagamot.
Oh,
Yun.
yung pagtatawas pati at saka yun yung mga ano nyo, mga gamit nyo sa paggagamot.
Ay, oo, yung pagtawas. Kaya nga, ito, mga 100 ang ganito.
Magkano yan? 100? Uy, napakamura lang. Hirap magawa niyan.
Oh.
Baka kung sa iba yung mga 3,000 and 3,500 kung bibinta.
Maraming bumibili nito. Oh.
Oo.
Marami nang gumaling.
Oh. Sige idol, salamat.
Ayan.
At ayan na.
Ayan.
Salamat nanay.
Sige.